Hmm. Oh, oh. Hmm. Oh, kainin mo, ayan oh. Ayan na, kainin mo, ayan oh. Ayan oh. Ayan po yan ay pag hindi po binibigay, ay hindi po kakainin yan. Oh, oh. Kainin mo na, ayan oh. <laughs> Ayan na, kainin mo. Kainin mo, ayan na, okay, okay, subukan mo. <laughs> Subukan mo. Ayan na, oh. Huwag ka tumalikod. <laughs> Ayan po yung aso na yan. Yan po ay hindi nakikialam sa lamesa. Saan ka pupunta? Dini! Ayan o. <laughs> Ayan po yung mga kabutil. Yan, disiplinado po yung aso. Dito ka oh. Tingnan mo. Ayan ang pagkain oh. Uy, ayan ang tuyo oh. Yan, subukan mo. <laughs> Ang kabutil, disiplinado po yan. O, ito, palit natin natin. Ayan na. Sige, banata mo. Ayan o, banata mo. Sige, subukan mo. Ayan o. Sige, subukan mo. Ayan na. Kainin mo, ayan na. Kainin mo. <laughs> Kainin mo. Huwag kang lumambing sa akin. Ayan, kainin mo. Pero subukan mo. Oh, ayan o. Sige. Sige, banata mo. Uh, huwag ka tumalikod. <laughs> Huwag ka tumalikod. <laughs> Mga kabutil, ayan po yung aso na disiplinado, ano? Kahit yan po may pagkain sa lamesa o ano, basta hindi mo pag-ibinigay, hindi po yan kakainin. Yan yung aso ko. O, tingnan mo, sa kanya kakainin po yan. Pero kahit ibigay mo po yan dyan, hindi yan kakainin. O, ayan po. Kaya ayan po, kapag uh, ang aso po ay disiplinado at saka maalaga mo, yan po hindi kakainin. O, ayan, kainin mo. O, pero pag yan po ay binigay mo, yan po, binigay mo, ayan, sa kanya, saka po niya kakainin. Pero ilagay mo sa kanya yan, hindi niya po kakainin yan. Ayan, o. Kahit ito pong isa. O, kainin mo, ayan. Kainin mo. Ayan mga kabusing, talagang mga kabutil, talagang ayaw niya. Kaya, please, uh, alagaan po natin mabuti ang ating mga hayop at mahalin. Kaya ng ating pagmamahal sa ating sarili at ating pamilya. Talagang yan po ay, kuwan, uh, madidisiplina talaga. Kapag ang aso ay natuturuan po na mabuti, kahit na na pong iyong gawin, talagang uh, hindi po sila mapagsamantala. Oh, ayan. Mabait po yan. Ito, yan. Nakita nyo, dumila yan. Ito lagay mo, hindi yan kakainin. Oh, ayan, oh, ayan. Uh, mga kabutil. Uh, God bless po sa atin lahat. At pinilis ko lang po ang aking alagang aso talaga. Ito po yung napakabait. Itong aking aso na ito. Kapag mahal po yan. Uh, dog love. Ako po ay minsan po lang ako magmahal sa aso. Pero ito po talaga ay mahal ko itong aso na ito. Dog lover lang. Talagang kasi kahit anong pong pagkain sa lamisa, hindi po talaga niya inaayaw. Inaaway pa nga niya po pusa. Kung nakita niya, kinakain niya dito yun. Umalis na. God bless po mga kabutil.